Isang buong barangay sa Pilipinas na nagbenta ng kanilang kidney. Mga kaibigan, sa isang lumang episode ng Eyewitness noong 1999 na pinamunuhan ni Jessica Soho, na-feature doon ang isang lugar sa Manila, ang Baseco Compound, dahil karamihan sa mga taong nakatira doon ay halos sabay-sabay nagbenta ng kanilang kidney. Nasa humigit kumulang 70,000 to 100,000 na raw nila ito naibenta dahil na rin sa kanya-kanya nilang pangangailangan. Yung iba ay ginamit yung pera upang magnegosyo, meron din ginamit ito pangbayad ng utang, at yung iba naman ay nagpagawa ng kanilang bahay. Ang nakakapagtaka dito sa bagong update patungkol sa kanila ay lahat daw ng kanilang naipundar gamit yung perang pinagbentahan ng kanilang kidney ay bigla ring nawala dahil sa isang malaking sunog dun sa lugar. Alam nyo ba na may isang pamahiin ang nagsasabing may dalang kamalasan daw kasi ang pagbebenta ng ating laman loob at nakakapagtaka lang dahil alam nyo rin ba na nagkaroon ng sunod-sunod na sunog dun sa lugar mula 2020 hanggang 2024, partikular na sa Block 17 kung saan nakatira ang karamihan sa mga nagbenta ng kanilang kidney, dalawang dekada na ang nakalipas. Ikaw, kaibigan, ano ang masasabi mo tungkol dito?